Magandang araw mga ka-update. Welcome back dito sa ating channel, kung saan lagi kayong nauuna sa mga balitang may kinalaman sa ating kabuhayan, benepisyo at ayuda mula sa gobyerno. Ngayon ay isang napakalaking balita ang ibabahagi ko. Isang balitang siguradong magbibigay ng tuwa at pag-asa, lalo na para sa ating mga nakatatanda. Dahil simula Due, ipatutupad na ang bagong pensyon para sa lahat ng senior citizens sa buong Pilipinas. Oo, tama ang narinig ninyo. Hindi lang ito para sa iilan kundi para sa lahat ng senior citizens. Kaya kung may lolo at lola ka, nanay o tatay na senior citizen na o kaya ay papalapit na sa edad na anim na po, siguradong makikinabang sila sa balitang ito. Mga ka-update, matagalan isinusulong ang dagdag na pensyon para sa ating mga senior citizens. Kung babalikan natin ilang taon na ring five hundred ang social pension na ibinibigay sa mga tinatawag na indigent senior citizens o yung mga pinakamahirap na nakatatanda. Sa totoo lang, napakaliit ng halagang iyon kung ikukumpara sa taas ng presyo ng mga bilihin ngayon. Isipin nyo na lang P H P five, minsan isang linggong gamot lang ng ating mga lolo at lola ay lampas na sa halagang iyon. Kaya hindi katakatakang marami ang nananawagan na taasan ang pensyon at palawakin ang sakop nito. At heto na nga, narinig na ng gobyerno ang panawagan ng taong bayan. Kaya simula Oktubre, Nobyembre at Disyembre ng two to five ay mararamdaman na ng ating mga senior citizens ang bagong pension program. Hindi na lang ito po five hundred kundi mas mataas na halaga. Inaasahang aabot mula P H Bongo hanggang P H five kada buwan at hindi na lang ito para sa pinakamahirap sa mahirap. Ngayon lahat ng senior citizens basta rehistrado sa barangay at may hawak na senior citizen I D ay kwalipikado na. Isipin niyo mga ka-update gaano kalaking tulong ito para sa ating mga lolo at lola. Kung dati ay wala silang maaasahan kundi tulong mula sa kanilang mga anak o apo, ngayon ay magkakaroon sila ng sariling monthly support mula mismo sa gobyerno. Hindi man ito kalakihan pero malaking bagay na ito para may pambili sila ng gamot, bigas o pandagdag sa kuryente at tubig. Para sa iba, kahit simpleng pambili ng gatas o vitamins ay malaking bagay na para gumaan ang pakiramdam nila sa araw-araw. Ang kagandahan pa nito, hindi na mahirap ang proseso ng aplikasyon. Kung dati ay kailangan pang pumila ng matagal sa D S W D at magdala ng isang sangkatutak na dokumento, ngayon ay mas pinadali na. Ang kailangan lang ay valid Senior Citizen I D rehistro sa inyong barangay at siguraduhin na naka-encode ang pangalan ninyo sa listahan ng L G U D S W D. Kaya payo ko sa inyo kung may kamag-anak kayong senior citizen as now ay tulungan na silang magparehistro at mag-inquire sa barangay. Huwag hintayin na malapit na ang Oktubre kasi baka mapuno ang pila at magkaproblema sa listahan. Mga ka-update, napakahalaga ng programang ito dahil isa itong kretong hakbang ng gobyerno para pahalagahan ang kontribusyon ng ating mga nakatatanda. Tandaan natin kung nasaan tayo ngayon bilang isang bansa ay dahil sa sakripisyo ng mga naunang henerasyon. Ang mga lolo at lola natin ang nagtrabaho noon para maitaguyod ang kanilang pamilya at marami sa kanila ay walang naipon o retirement plan dahil hindi naman lahat ay naka-enroll sa S S S o G S I S. Kaya makatarungan lamang na sa kanilang pagtanda ay may kaunting balik at tulong mula sa pamahalaan. May mga kababayan tayong nagtatanong, paano kung may S S S o G S I S pension na si Lolo? Makakatanggap pa rin ba siya ng bagong pensyon na ito? Ang sagot depende. May ilang probisyon na nagsasabing maaring unahin muna ang walang natatanggap na pensyon. Pero dahil sa panukalang batas na ipinatupad, nakasaad na layon nitong mabigyan ng lahat. Kaya asahan natin na kahit may existing pension, maaari pa ring makuha ang dagdag na social pension. Posibleng may ilang adjustments depende sa guidelines. Para mas maging malinaw, isipin natin ang kwento ni Mang Jose. Isang X T O taong gulang na dating magsasaka. Buong buhay niya nagbungkal siya ng lupa para maitawid ang pangangailangan ng kanyang pamilya. Ngunit dahil hindi siya nakapag-S, wala siyang pensyon. Umaasa lang siya sa mga anak at minsan ay sa tulong ng kapitbahay. Noon, tuwing makakatanggap siya ng P H five kada buwan bilang indigent senior, halos hindi niya alam kung saan uunahin. Gamot ba? Bigas o kuryente? Pero simula D A M twenty-five dahil sa bagong programa, P H five na ang kanyang matatanggap bawat buwan. Isipin mo na lang tatlong beses na mas malaki kaysa dati. Ngayon kaya na niyang bumili ng gamot buwan-buwan. May pangdagdag sa bigas at kahit papaano ay may kaunting sobra para sa kanyang sarili. Ganito rin ang kwento ni Aling Maria, isang seventy-two anyos na dating tindera sa palengke. Dahil self-employed siya, hindi rin siya naka-S S. Sa tuwing nagkakasakit siya, umaasa lang siya sa tulong ng mga anak at kapitbahay. Pero dahil sa bagong pensyon, hindi na siya basta aasa. May tiwala siyang may darating na tulong tuwing tatlong buwan. Para sa kanya, malaking bagay ang dignidad na dala ng pensyon dahil pakiramdam niya ay hindi na siya pabigat sa pamilya. Mga ka-update, malinaw na ang epekto ng bagong pensyon ay hindi lang pinansyal. Ito rin ay emotional at moral. Binibigyan nito ng dignidad ang ating mga lolo at lola. Binibigyan sila ng pakiramdam na hindi sila nakalimutan ng gobyerno at lipunan. At higit sa lahat, pinapakita nito na pinapahalagahan natin ang kanilang sakripisyo at kontribusyon sa ating bansa. Pero siyempre, hindi rin mawawala ang mga hamon. May posibilidad na magkaroon ng delay sa release dahil sa dami ng beneficiaries. Kaya huwag mag-alala kung minsan ay may aberya. Abi mahalaga ay tuloy-tuloy ang pondo at nakalaan ito para sa lahat. Ang payo ko lang, makipag-ugnayan palagi sa inyong barangay or L G U at huwag mahihiyang magtanong kung sakaling hindi pa nakukuha ang inyong pensyon. Ngayon gusto kong bigyang diin ang petsa simula Oktubre, Nobyembre at Disyembre. two point two five ay magsisimula na ang release. Ibig sabihin bago matapos ang taon ay mararamdaman na ito ng ating mga senior citizens. Kaya siguraduhin na handa na ang lahat ng requirements at kumpletong papeles. Mga ka-update, kung ito ay malaking balita para sa inyo, huwag kalimutang ipakalat sa inyong mga kaibigan, kapitbahay at kamag-anak. Mas maraming makaalam, mas maraming makikinabang. And syempre, huwag din kalimutang i-like ang video na ito, i-share para maabot ang mas marami at mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga balitang gaya nito. Huwag kalimutang i-on ang notification bell para hindi kayo mahuli sa mga susunod pang update. Sa pagtatapos ng video na ito, gusto kong ipaalala na ang tamang impormasyon ay daan sa mas maayos na buhay. Kaya patuloy tayong magbahagi ng kaalaman at suporta sa isa't isa. Mga ka-update, malaking bagay ang bagong Pension Common twenty-five para sa lahat ng senior citizens. Ito ay simbolo ng pagkilala at pagmamahal ng bansa sa ating mga nakatanda. Ako po si P H Pension Update at muli kong sinasabi, huwag mawalan ng pag-asa dahil may magandang kinabukasan para sa lahat. Kita-kits ulit sa susunod na update. Ingat lagi at God bless sa ating lahat.